Sakit?
Hindi po.
Yan.
Ayan ate, may nabaon na dyan eh.
Ay, kala ko masakit. <laughs>
<laughs> Pagka ano siya, naiipit. Yun yung nasakit eh.
Babalikan ko yan. Sakit ba? Parang ayaw magpakuha eh.
Medyo. Ayan na yung masakit pag inaapak.
Matigas.
Ang sarap.
Yan.
<laughs> Tahimik ka pa. Feel na feel mo ah. <laughs>
Isang linggo na ata siya masakit pagka inaapak.
Punong-puno na siyang dryskin, be.
Ayan, oo.
Ay, huwag ka na maputol para ano, feel na feel. Binawasan mo na kasi sa unahan eh. Ay, sa ibabaw.
Oo, ate. Gawa nung halatang halata na.
Iwanan na natin yan.
<laughs>
Ayaw nyo yan. Oh.
Sarap.
Yan, pinsan, masakit.
Medyo. Pero okay lang.
Carry.
Baon, ate?
Dikit.
Dikit.
Sa ilalim ng kuko mo. Meron pa yan, konti. Balikan ko.
Sige po.
Ito meron din, oh. Sorry. Ito, kuko. Yan.
<clears throat> Hindi masakit.
Ay. Yan.
Wala. <laughs>
Manhid ka naman, pinsan. Ang lalim niya na, be.
Lalim ba, te?
Hmm.
Excuse me.
Meron pa.
Siguro isang beses, isang buwan ko na rin tinatanggalan ng dumi eh.
Hmm?
Mm. Di na din ako yung ano, yung dati.
Be, kamo graduate ka na. Ba't nag-i-exam ka pa?
Sa ano, <laughs> board exam.
Ah, okay.
Review. <laughs>
Ay, para sa ano yon? Board exam.
Opo.
Wow! Pero nag-work ka na, hindi pa?
Hindi pa, te. Pinili kong ano eh, yung review lang muna.
Okay. Oh.
Kaya minsan lang din ako dyan sa bahay.
Ano, dami pa. Pinsan. <laughs> Ano lang siya kasi. Putol-putol ba?
Tatago pa. <laughs>
Sakit.
Hindi po.
Sarap, sarap. Hmm? Parang sinulid eh.
Nagsa-soft gel ka na, ate?
Ay naku be, hindi. May ligtas na kuko. Di ba?
Mm.
Tsaka dito talaga ako maalam. Hindi ko talaga ano yung pagsusoft gel.
Inaabot din ng ilang oras eh. Isang tao lang.
Tsaka hindi ko talaga kaya yung mag-design, be. Mahina ako sa design.
Mm.
More on ingrown lang talaga ako.
Pero nag-try ka, ate?
Hindi ko talaga... Parang bumili ako. Pang polygel naman.
Mm.
Hindi. Trinay ko lang isang beses sa kuko ko.
<laughs> Hindi na umulit.
Hindi ko talaga ano. Alam mo. Bigyan na lang natin sa iba. Para mas marami pa tayong ingrown na masagip.
<laughs>
Meron pa.
Siya, oh, hinawakan ko lang, magreklamo na ako. Kala mo kukunin ko.
Ang dami mo namang sinabi.
Gano'n kalala yung ingrown na nakuha mo dati, ate?
Ay, yung mga ano be, yung mga may sugat.
Eh?
Yung iba hindi ko maipost kasi ayaw.
Mm.
Ayaw tanggapin ni Facebook. Nagkakaroon ako ng
Tapos may mga, ano yung may nana na?
wala, malsang laman.
Mm.
Sakit be?
Hindi po.
Napakamanhid mo naman. Sabi ko,
<laughs>
ano ba yun?
Ramdam ko lang may inaano.
Ito, parang nagsugat na. Bakit? Kasi yung bumaw na kuko, hindi nga naiipit, di ba?
Opo.
Yun na yun.
Ay, yung kanina.
Ito naman, manipis pa lang. Papunta na. Papunta na sa excited part. <laughs>
Kahit naka-black and white na, hindi tinanggap.
May time na tinatanggap. Pero pag sobrang lala, ay natanggap.
Mm. Ang maarte din palang ano.
Uy, oo.
Ate, may TikTok ka na ba? Parang ikaw yung napanood ko isang beses.
Yes. Nasa 100 plus K na ako doon.
Ano yun, manikuristang Ayun.
Ligaw.
<laughs> Sabi ko, ba't parang kaboses ni Ate Ann?
Akin yun. Yan, may sugat na yun sa loob, ah.
Hindi lang, ate. As long as natanggalan siya. <laughs>
Ang lambot kasi sa loob. Tignan mo naman ito nagbakatan, be, oh.
Kaya,
Yan. Pero okay na. Mararamdaman mo lang yung konting sakit. At least nagmukhang kuko na yung kuko mo. Kanina, di maintindihan kasi ang daming mga dry skin.
Ilang buwan inipon eh.
Kaya nga. Okay lang yun. At least, oh, sulit mo yung palinis mo kay Ate Ann.
<laughs> Akala ko nga di ako makakauwi. Sabi ko, naku, ang sakit na ng paa ko.
Tsaka na, stay, be.
Sa Lucena.
Ang layo, be.
<laughs>
Hindi mo namimiss sila mama mo. Sabay ganun.
<laughs> Noong unang week.
Di ba?
Kasi nanibago kasi na, Hindi naman kasi pagka ilang araw.
First time mong bumukod. Eh, iba pa rin yung matutulog ka sa iba. Ayan, gumanda na. Ang ganda na ng
Wala na siyang
kuko.